Kami yung dalawa.
Hi, guys!
Dati mahaba buhok na ito eh. Ay, nagpagupit din ako.
Okay, guys, apat. Huwag ka na maingay. Huwag ka na maingay ba? Baho ng hininga mo, okay?
Ah!
How? Nagtoothbrush ako kanina lang. Okay, guys, apat kami maglalaro ng Minecraft.
Kita ko sa Jollibee.
Apat kami, guys.
Oh, eh.
Aray ko, be.
Yan yung nakita ko sa Jollibee.
Apat kami, guys.
Diba, Jarvis?
Ano mo yun, kapatid niya?
<laughs> Ay, Jania! Mas ma mas maganda ko, di ka na sana nagpagupit pa salong pa pumangit yung buhok mo.
Kaya nga.
Mas maganda yung dati.
Pa-straight kita, straight kita. Gusto mo?
Uy, ba't nag, nag-left si Ate Grace?
Ay, oh,
Ay, bakit kayo nandito?
Straight ka buhok mo?
tatlo sa
Uy, be, naglalaro. Kaya na pa kami naglalaro dito eh.
Gusto mo?
Ano, may sticker ya.
ay, mama niyo.
May gagawin kami. Tatalunin namin yung Ender Dragon.
Ayun yung ano, character.
Ito, oh, halika dito, punta tayo sa portal na. Tara.
Sobit nga. Ale.
Halika na, Ate Gle. Ate, dito portal. Oh, dito. Malapit sa snowman.
Kuha, ako na kuha.
Iba yan!
Papunta to sa ibang world.
Mauntog kayo dyan.
Tabal ka talaga ko.
Ay!
May mansion pa dyan ko.
Papunta nga ito sa ano. Oo, ginawa ko. Pinakita ko pa kanina pa.
Pass mo sa akin, ah.
Uy, be, katok ka, be. Bala ka dyan.
Dapat sa'yo, gumawa ka ng isang account eh. Ay, sa...
May bago nga ditong world. Ayaw mo, di wag. Bala ka dyan. Uy, saan ka sumali?
Ano?
Uy, ayun na isang world. O, bala kayo dyan. Punta lang ako dun.
Chris joined the game. Uy, nasaan kayo? Dito ako sa bahay nila.
Papunta ako sa another world. Kayo kasi ito, oh, be. Bye-bye.
Sa ano?
Alam mo, yung pinunta mo, Ate Grace, yun? Yun yung world sana natin. Yun, yung pinunta mo kayo na pabalik-balik kang eh. Yung kinontrol ko eh. Yun, dun tayo.
Saan teleport na kita?
Be, kita.
Dito sana ko.
Bye-bye. I-teleport kita dito?
Mm.
Ah, sige. Asan ka ba?
Ito na lang to sa akin.
Be, nasa manukan ka lang eh.
Be, kitang-kita ko to.
Be, where are you?
Tatakbo-takbo.
Ato sa Ate Grace.
Tayong apat.
Pupunta sila sa ano.
Apat tayo.
Hoy!
Ah, ang aesthetic naman nito.
Ate naman. Ate. Ate, akin.
Ang aesthetic. Oh, di ba? Another world, another home, char.
Oy, ano mo nga siya? Be, tingin, tingin, tingin.
Oh, another world to, be. Oh.
Ano, akin na yung cellphone ko.
Oh, be, be, oh, be, oh, be. Wait lang, pupunta kita doon sa another world.
Ano na?
Ito, te, oh, another world. Uy, bahay ni Ella yan. Uy, nandun siya sa bahay mo.
May sticker yung cellphone ni ate.
Hindi, mag-ano lang ako pag namatay tayo.
Eto, te, oh, wait lang.
Eh, mag-ano lang ako tayo.
May sticker ang cellphone ni ate.
Uy, mag-ano, mag-ready na kayo ng gamit nyo. Bilisan nyo.
May sticker yan, oh.
Generating world.
Oh, di ba?
Isobit nga mo eh.
Ayan na, wait lang.
No!
Ah, ang ganda. Asan lang ako?
Sticker ko yan! Sticker ko yan!
Ayun.
Nilagay ko sa kanya.
Ay, be. Ay, ba't Steve ka?
Ay, wala naman. Ay, wala naman daan.
Yan, be. Ito yung bagong world. Ito, oh.
Wala naman daan dito sa
Akin nga.
May zombie dito, tang ina.
Mga tubol talaga kayo ko.
Wala naman daan dyan.
Dito lang din yung ano mo, Christian.
Hmm?
Dito lang din yung ano mo, world mo.
Wala?
Ano?
Hmm?
Wala.
Sinasabi?
Akin na.
Roblox.
Ako na.
Alam mo, nasira yung cellphone namin.
Oh, survival na dito ah. Dapat nakarating na dito eh.
Wait.
Bakit?
Survival na kaw.
Wait lang. Uy, be. Punta ka sa loob na.
Cellphone namin. Ano yung cellphone?
Ay, survival na ah.
Wait lang daw.
In three. Wait lang din.
Sa amin ni Mama.
Oy, bawal, bawal kung kumuha ng gamit ah.
Ikaw to ah? Ah?
Oh, eh, ito na lang shirt tsaka ano lang.
Tingnan mo dun sa bahay.
Tada.
Shield lang din, tsaka espada.
Oh, yan lang.
Ayan, dito ka na sa amin. Uy, tayo si Ella, nandito siya. Hi, be. Hala ka, be. Ba't mo binroke to?
Be, hindi ko binirok.
Ay, yung flint steel, oh. Yan.
Ay, si Ate Grace, andito siya, oh.
Bala ka dyan, Ate Sarah. Nandito na kami. O, train na. three, two, one. Game.
Game na.
Survival na. Uy, natinikan ko yung kamay ko.
Ay, hindi lang, hindi lang.
Wait lang, huwag kami magulo.
Ay, wala na.
Okay, let's go. Uy, be, may cave. Mag-ano ko ng kahoy.
Ako din.
Bahala ka dyan, be.
Ayun.
Ate Grace, mag-ano tayong kahoy.
Sige. Wala pala tayong ilaw, no?
Nasaan ka, be?
Magawa tayo ilaw.
Pupunta, may cave ako nakita. Huwag ka magulo na. Ay, sakto! May baka dito. May baka, baka. Hi, be. Papatayin kita, sorry for my saying goodness. Ayun, be, may manok. Akin yan, akin yan, akin yan. Akin yan. Uy, akin yung manok, ah. Habal kayo. May crafting table na ako. Akin na, Ate Sarah. Punta kita dyan.
Ano, nagdikit yung karne.
Akin na.
Hindi, wait lang, wait lang.
Bahala ka dyan.
Si Ate Grace, eh, ano.
Okay, guys. Nandito na ako. Meron ako crafting table. Tara na, ah. Punta tayo sa loob dito sa cave.
Maya lang ko. Wala pa tayong ilaw eh.
Uy, be. Nasan ka na? Akin nga.
Ako, andito na.
Ako nandito ako. Oh, wala ka pang ilaw dyan, be. Katok. Yan. Okay, guys. Pagmamain muna tayo ng stone. Punta ka sa isang world, be, ah. Apat kami naglalaro. Let's go.
Wala pala tayong ilaw, be.
Okay lang yan, be. Kahit walang ilaw. Taka na dyan. Go.
May kaninong crafting table dyan, oh.
Ako. Huwag niyong kunin.
Yung may iniwan.
Hi, Be.
Uy, ang dami ko na nakuha.
Walang ilaw, yayo.
Uy, alis ka dyan.
Ingay, ingay. Huwag mag-away.
Naglalaro kasi kami tayo ng Minecraft. Apat kami.
Let's go.
Eh, binubuli ni Christian ta.
Ha?
Sabi niya sana hindi na lang daw siya nagpagupit. Pangit daw yung buhok niya.
Ha?
Oh, wag mo. May video ako. Ah.
Sinabi ko lang naman yun kanina eh.
Kaya nga. Oh, nawala siya. Oh, one siya. No kasi, wala.
Sorry naman.
So, ayun. Oh, wala. Wala.
Wala, wala akong call na mahanap.
Tang ina niyo, ba't umalis kayo?
Charis daw. Huwag ka dito kay ate Jania.
Ay, dito muna kayo, picture tayo.
Wala, picture-picture ka lang,
Picture.
One, two,
picture-picture.
Ano na?
three. Smile!
Ayoko mag-picture, be. Nagmamain ako dito eh.
Aray ka na.
Picturean mo nga sila ta.
Aray ko.
Uy.
Pagtanda nila.
<laughs> Naalala ko yung ako.
La, ding nag-medyas ka pa lang!
Naalala ko yung si Ate Tintin, eh, binidyowan niya ko bang naglalaro.
Saan na kayo?
Ay, hindi na, hindi na.
Oy, ang dami ko ng call na nahanap. Tignan nyo, guys. Yeah.
Laki ng tampo niya sa'yo.
Bilisan mo!
Aray ko naman. Grabe kayo sa akin.
Hmm, sorry na.
Sampalin ko kayo. Gusto nyo? Ano ba?
Sorry na, sorry na, sorry na, sorry na.
Mm, mm, mm. Palikan, iba, iba, ipabalik kita. Gusto mo, ipabalik kita. Mm, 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 mm. Alam, daya nyo, may shield kayo ah. Ikaw din.
May shield ka naman ah.
Mm, mm, ikaw, walang iya ka. Tabal ka, ayoko na.
Galit siya sa akin.
Okay guys, let's go.
Ay, okay na.
Bye-bye guys. Pupunta na ako sa another world.
Putang ina mo.
Eh, punta na ako sa another world.
Habulin pa niya ako. Ko lang.
Bye-bye. Let's go.
Kaya na! May ano, may tinola doon.
Tang ina mo.
Bye-bye mga be.
Gigil na gigil.
Bye-bye.
Iyak-iyak ka, ba't iyak-iyak ka?
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bakla ka?
Hindi.
Ha?
Ala, be, may laba.
Antok ka?
Ano ba?
Ha? Antok ka?
Bye-bye. Alis na ako sa inyo. Kakapal na mukha nyo.
Tang ina mo, Zara ka.
Ayun. Bye-bye. Naghanap na ako ng, pa ng food natin.
Okay na.
Bye-bye na kayo. Uy, nasaan kasi kayo? Uy, ayun si Ate, Ate Sara, oh.
Antok ka ba?
Hinabol ko yan.
Nasaan ka ba?
Aray ko, ba't niyo ako dinadamay?
Ay, ala, patay na ako.
Ay, guys, hindi ko makuha yung gamit. Saan na yung gamit?
Ang
Ala, shoota. Na kay Ate Grace lahat.
Ang ano yun?
Gamit ni Ate Sara.
Hindi.
Uy, gawa na tayo bahay.
Na-keep inventory ko na yan.
Akin na yung pangtanggal.
Uy, gawa na kasi kayo bahay.
Bye! Survival tayo eh.
Oo nga, gagawa ko bahay.
Mamaya na muna. Mag, mag-mine muna.
Dapat mo, tayo sa dragon.
Ay, bahala kayo dyan. Gagawa na ako bahay. Tabal talaga kayo.
Asan na kaya yun?
Pumunta kami bahay. Bakit?
Ay, mabe, ikaw.
Ayun, oh, yung portal. Punta na tayo, guys. At tara. Uy, ba't kayo sumusunod? Gumagawa ko bahay.
Dapat maghanap tayo ng dragon kami, sira.
Wait na nga.
Ano kayo pumunta dito?
Kailangan ko ng crafting table. Ay, walang magkukuha nito ah. Okay, guys. Let's craft a tabal. Char. Craft tayo ng sa axe. Let's go. Let's craft.
Aray ko.
May sumusunod sa akin ah. Sapakin ko to. Uy, bahala kayo pag di kayo gumawa ng bahay dito, mamamatay kayo. May zombie pa mamayang gabi. Alam, may aso. Pero wala akong pagkain. Mga ganun, bone. Bilisan ako, may skeleton na.
Sige, palayuan tayo ah.
Uy, gumagawa pa ako bahay ko.
Oo nga, palayuan tayo.
Okay. Naalala ko yung nagtago-taguan tayo tapos nainis sila tapos yung laban at ano. Naalala ko yun, be.
Oo nga.
Hindi ko makakalimutan yun dahil nagbago na ngayon. Kasi nilagyan ko na siya. <laughs>
Ano yun? Wow, galing naman. Ganda naman yun.
Baboy.
Baboy yan. Okay, let's gawa-gawa bahay-bahay. Okay, okay, okay.
Malayo ako sa inyo, be. Ang nga, be.
At bago tayo gagawa ng bahay dito, um, sa...
Uy, kansamay.
Gagawa tayo ng madaming ano, dapat...
Uy, ang ganda dito, oh.
Ayun, may bahay! Ay, may bahay daw. May ano, may pigi-pigi.
May maganda dito, oh.
May baboy dito.
Aw.
Pinatay ko yung baboy.
Wow! Ano? Ayun! I need this.
Ayun! Buti may sugar canes!
Seeds. Pwede akong magtanim.
Kailangan ko tong sugar canes para mabuhay.
Eh, di ba ako mukhang magpatay ah? Eh.
May pagkain ako ko.
Ang ganda naman ng lugar to. Tapos pinuntahan ko.
Mas madaming pagkain ko sa inyo.
Ako po yung tinawag ko sa'yo.
Aray.
Ay, wow, nandito ako sa ibang world. Masaya ko.
Ay, gagabi na, boy.
Oh, bahala kayo dyan. Di pa kayo gagawa bahay, ah. Hindi ko yan ipapamaga, madaya.
Eh, ba't nandito ka, Mochi?
<laughs>
Dito lugar ko eh.
Ayun! Alam, daming, uy, ang daming berries dito, oh.
Deliverance mo sila, Tata.
Dito na lang, gawa tayo dito. Gawa na tayo.
Aray ko, tumutusok ako.
Gawa tayo?
Oo, gawa tayo bahay.
Oy, bawal mag-teamwork. Oh, char. Pwede.
Ah?
Pwede naman ah, dalawa-dalawa.
Pwede mag-teamwork. Hala, may berries ako nakikita. Ang sarap.
Umalis ka dyan ah, may bibili.
Ako okay lang eh. Andito kasi ako sa taas. <laughs>
Aray ko.
Aray ko.
Ano to, te?
Kahit di na ako
Cleanser?
Ila, may zombie na.
gagawa ng bahay ko.
Iyawa.
Hindi, art naman.
Kailangan ko na magpataas.
Oh, birds lang ako.
Uy, uma- umaga mo naman, Pekaw.
O sige, pang umaga. Okay, guys. So, dito ko na tatapusin to, guys. Bye.